So ayos na mga kanoypi, nakakuha na tayo ng 13 na bigas. Oy! Sumadsad! Ay, sumadsad si Mia. Grabe, nayupi mga kanoypi. Yan o. Ay, mababa talaga to. Yan o, nayupi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi, babiyahe na tayo papuntang Umingan. At ngayon pa lang tayo magbablog kasi nga nagtrabaho pa ako dito sa aking manukan at pinaliguan ko si Mia, winashingan ko mga kanoypi. Anong oras na? 8:30 na ng umaga. So kakatapos ko lang nag-asikaso dito sa aking manukan. Bali, hindi pa ako namasada mga kanoypi. Inuna ko munang winashingan si Mia, tapos nag-asikaso dito sa manukan. Ngayon, palabas na tayo. Papunta na tayo ng Umingan para kumuha ng bigas na ibebenta na naman sa ating mga suki, sa mga customer. At ilan na yung nag-o-order sa akin mga <laughs> kanoypi. Kahit kami, wala na rin kaming bigas. Ayan, humiram na lang kami doon sa kabila. <laughs> Ayan mga kanoypi, kukuha tayo ngayon. Ayan si Mia ngayon mga kanoypi. Malinis na yan kasi nga winashingan ko muna kanina. Ayan. Pati dito sa likod. Buong tricycle mga kanoypi. Sinabon ko yan kanina. Kaya malinis na malinis na. Tara na mga kanoypi, mainit na yung makina ni Mia. Dadaan pa tayo dyan sa Centrum, magpapagas.
Karga tayo ng 300.
Ayan, Kal.
300 unleaded.
300 ang leader. Dapat lang kami. Hindi na kahit ni Baning agap ito, Uncle.
Bagbaga gawin kanya na.
Hiring penalty na eh. Ibasa ng tatag, umpisa no bigat na dagdag, kurang kami kami ba?
Bagbaga kanya na pati ni Luis.
Sayang.
Noypi, ako! Eh, sir, kamusta?
Ayos lang.
Subscribe na ako ah.
Uwin.
Pati yung kay kapatid ng asawa ko,
Ada di babae nga nagtatrabaho kay Coco na ano. Si Kajay.
Jai.
Si Kajay nag-comment jay. Ako yung nagtatrabaho sa sentrum ko.
Ah, well, sa'yo siya kay Jai. Babaya, Jai.
Uy, babae.
Pati account na Jai. Kapsan na ni bakit mo? Subscribe ko, Jai.
Babae gano'n na niya.
<laughs> Ako yung nagtatrabaho sa sentrum. <laughs>
Thank you.
Kasi mo pa yung Kal?
Kanan.
Sabi nga.
Okay.
Di, sir, ingat.
Ayan mga kanoypi. Malapit nang mapultang si Mia sa 300 na kinarga natin. Okay na yon. Magagamit natin mamaya yan na ano, mag-deliver ng bigas. Nandito na tayo mga kanoypi sa, ano, sa Rosales. Ang bayan ng Rosales. Tapos na ata yung piyesta nila dito eh. Shoutout sa mga taga Rosales dyan, ng mga subscribers ko. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Kay Kuya Wilton.
Nakita ko na yung kung saan yung bahay niya. Malapit sa ano. Ayaw ka na mag-video!
Hi Joy. Ayaw mo makita?
Yes.
Diyan si Kuya.
Yan, pasok ka na natin yung kuya.
Diyan po kaya pasok ka dyan sa may butas dyan.
<laughs>
Kasya, kasya, kasya.
Boss, dong.
Oh, what's up mga kanoypi niyan?
Mga lakbagas. Da.
Nya, ta.
Ayan mga kanoypi, punta tayo dun sa likod. At nakabayad na tayo kay Kuya Wilton. Ngayon, punta na tayo sa likod at magkakarga na tayo ng bigas. 13 pieces yung ano, yung kukunin natin. Grabe, mahal na naman ng bigas mga kanoypi.
May ka?
Ay. Labas natin tong pump natin, baka pa.
Yung gray pen! 13. 13 ko yun, oh.
Oo.
Naka-on na naman.
Saan yan? Pula.
Opo. Hindi ka naman mala. Haba na din.
Isa ko mas.
Hindi na. Meron ka ng ano? Hindi ka na kumukuha ng medyo mas mura.
Ha? Ganyan lang gusto nila eh.
Ganyan lang.
Kaya na dyan.
Dalawa pa eh. Dalawa pa na kuya.
2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oo.
Legit na to, legit.
Legit. <laughs> Bilang na bilang. <laughs>
Mahirap na magkamali. 13.
At 13. Ayos.
13 na kaya.
Ako.
Wala na ka pa.
Thank you. So, ayos na mga kanoypi. Nakakuha na tayo ng 13 na bigas. Ayan. Okay na.
Ay. Nong, una akon.
Ah, sige.
Thank you. Sige, bye-bye.
Kuya, bye-bye.
Let's go, let's go, mga kanoypi! Ayan, mga kanoypi. Bili tayo ng ulam natin dito. Ulam namin, pananghalian. Bili tayo ng kambing dyan na ano. Kaldereta tayo.
Ito yung gulay ko.
Ano may order dyan?
Ay, bale, duwa nga sukat ditan.
Ano na sa inyo?
Sa inyo po.
Dito.
Dining po?
Take out, ate.
Oo.
Yung malaman natin, ah.
Kaya gini.
Nano, sir?
Kaya ni. Kaya tingin ka rin eh.
Gado?
Gabi, gabi.
Opo, gabi. Ano pa po?
Tatlong order na dyan, ate.
Hiwa-hiwalay po ba?
Oo.
Ano pa, sir?
Sabaw, ate.
Anong gusto niyo pong sabaw?
Papaitan. Saka sinigang na, yun na. Sinampalukan. Ilang kambing kinakatay niyo isang araw, ate?
Depende po kasi, sir. Minsan, malalaki, tatlo din.
Oo. So,
Apat.
Ah?
Apat, lima. Hanggang lima.
Dami pala, no?
Pinakamadami po pito.
Isang araw lang yon. Dahil laki ng kinikita ng ito, no?
Siguro.
<laughs>
Siguro po.
Ayan, mga kanoypi. May ulam na kaming ano, kambing. Tinanong ko si Mrs. kung anong gusto niyang ulam, eh kambing daw. <laughs> Yeah. Sakto, may kambing dito. Kaso, saan natin ilalagay ito, mga kanoypi? Tali ko na lang dito para ano. Oh. Ayan. Oy! Sumadsad! Ay, sumadsad! Si Mia. Grabe, nayupi, mga kanoypi. Yan o. Ay. Mababa talaga to. Yan o, nayupi. Dapat yan, konti na lang yan, mga kanoypi. Ay, sumadsad dito. <laughs> Mababa kasi masyado. Ayan. Kahit papano, nandito na tayo, mga kanoypi. Safe tayo na nakauwi. May bigas na tayong ano, na may bibigay sa ating customer. Alright. Mamaya magdi-deliver na ako. At nagmahal yung ano, yung bigas. Kaya mag-i-increase din tayo sa ano, sa Tawag nun, benta natin sa ating mga customer. Ayan, kunin na natin yung ano, yung hand truck mga kanoypi. Nang may pasok ko na yung iba dyan. Yung iba dyan, i-deliver ko na rin. Kakain lang ako ng pananghalian. I-deliver na ako. Hatid pa tayo sa Binalonan eh. Sa Tabuyok. Ayan mga kanoypi, kunin na natin yung bigas. Ayan. 100 kilos na to, apat. Bale, may 5 piraso dito na matitira mga kanoypi kay Mia. Kasi nga, i-deliver na natin mamaya pagkatapos kong mananghalian. Yung dalawa dito sa Purok 4, yung isa kay Pangasinan Tour, at yung dalawa sa Tabuyok at Binalonan mga kanoypi sa kapatid ko. So, 8 piraso lang yung ano, yung nilagay natin sa bahay. At nandito yung 4 na piraso. Ayan. Tara na mga kanoypi, mag-deliver na tayo. Tapos na akong mananghalian eh. Sarap ng ano, ng kalderetang kambing. <laughs> 100 yung ano, mga kanoypi, ang sukat nun eh. Ayan.
Wala, ito na.
Ha? Ate! Ate! Lagay ko na doon!
Oh, taga-deliver. Nandun na ate. Ayan mga kanoypi, tapos na tayong nag-deliver dito kay Pangasinan Tour. Binigay ko na doon sa kanyang asawa. Ngayon, punta na tayo dyan sa Purok 4. Ayan, nandito na tayo sa Purok 4 mga kanoypi. Ayan, hatid na natin dito sa kapatid ko mga kanoypi. Hey! Ayan mga kanoypi, nilagay ko muna dito sa likod saka sa taas yung ano, yung bigas. Ayan. Yan yung i-deliver natin sa ano, sa Tabuyok saka Binalonan. So dalawa na lang mga <laughs> kanoypi. Saka tayo mamamasada. At bale nilagay ko sa mga carrier ni Mia itong bigas. Baka sakasakaling ano, may makuha tayong pasahero dyan sa daan. Tara na mga kanoypi.
Sana may ma-pick up tayong pasahero dyan, papuntang bayan. Welcome to Tabuyok. Nandito na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nai-deliver na natin yung isang sakong bigas. Isa na lang yung nasa taas. Mga kanoypi, lapit na tayo sa pagdi-deliveran natin. Shopee. Shopping bigas. Ayan mga kanoypi, natid ko na yung bigas ng kapatid ko. So sana may ma-pick up tayo dyan sa highway na pasahero papuntang Urdaneta.
Kalpari ade sa.
Adesa? Sige. Ayun, ti Magic Mall.
Wala ka.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero nating dalawa. Kumita naman tayo ng 50 pesos. Alright. Ayan o. 50. Hanap ulit tayo ng panibago. Sige, madam.
SM ko eh.
SM.
Kano po?
40 lang, madam.
Baka na, baka na. Pagsasakay pabalik, saan po ito sasakay?
Madam?
Pagsasakay pabalik po doon, saan po pagsasakay lang?
Dito, madam.
Ay, marami.
Oo. Sige, madam. Eh, sige. Yung banda.
Sige, baba na natin. Sige na, baba na ah.
Labit West. Thank you. Thank you, ante.
Ayan mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa Labit West. At binigay lang sa akin yung pasahero na yan ng ano, isang tricycle driver sa SM mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng ano, 180. Ayos, thank you, thank you so much.